I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger.
Pag-ibig. Ang lito kong pag-ibig. Lito dahil sa nararamdaman ko sa'yo. Teenager pa lang tayo noon, nung magkakilala at magkaaway na. Bawat pasok sa eskwela'y mata ko'y nanlilisik na. Dahil sa iyong pagkabuli, ika'y pinagpala. Hindi magkasundo sa bawat tadhana dahil ikaw ay pilyo talaga. Mga tropa ko'y sobrang asar sa'yo dahil nga naman sa kasungitan mo. Paglabas sa eskwela'y kaming tropa ay nakaabang sa'yo upang sitahin ka sa pambubuli mo. Galit ko'y walang kasing lupit sa araw-araw na ika'y masulyapan, pero ang sarap mo lang namang kutusan. Lumipas ang maraming taon, di na tayo pinagtagpo. Tawanan ng barkada kapag naaalala ka. Sabay tanong ko sa kanilang, nasa na kaya siya? Ni minsay di lubos inakala, ang dating ikaw ay biglang nakita sa G C ng mga kakilala. Nagsimula uli ang kwentuhang masaya, kamustahan sa nakalipas na kung saay pambatang storya. Kalaunay ang tawagan natin sobrang saya, na para bang tayo'y naging komportable sa isa't isa. Lumipas ang ilang buwan, hinahanap na ang lambingan ng bawat isa, hanggang sa bigla na lang tayong nahulog aking sinta. Nahulog sa naramdamang habang tayo'y nag-uusap ng patawa, hanggang nakasanayan na hanapin ang mensahe ng bawat isa. Yan pala ang umpisa ng ating pagmamahalan, aking sinta. Alam kong mali sa mga mapanghusga, pero nananaig ang puso kong ikaw lang ang mahalaga. Husgahan man tayo ng iba, walang magbabago sa akin sinta. Pag-ibig ko'y nakalaan lang sa'yo, kaya ikaw sintay, sana'y sa'yo rin ay may halaga. Bawat tulog ko'y nasa panaginip kita, sa bawat araw ko'y nasa isipan ka. Magugunaw man ang mundo'y, pag-ibig sa iyo'y mananatili, ganyan ka kahalaga sa akin sinta.
Away bati man tayo sa isa't isa, pero alam kong mahal mo ako at ganun din ako sa'yo, Sinta. Sana'y pag-ingatan natin ang nabuong istorya, ang istorya ng tunay na buhay nating dalawa. Alam kong kahit malayo tayo sa isa't isa, ngunit ang mga puso natin ay iisa.